Bilang isang tunay na Muslim na may pananampalataya kay Allah Subhanahu wa Ta'ala, huwag tayong basta-basta magpalinlang sa gawain ng mga Shia sa Iran na kunwari ay aatakihin nila ang mga Yahud sa Israel. Bakit? Dahil kung babalikan natin ang kasaysayan, ang mga Yahud ang silang unang nagplano kung papaano sirain ang ating relihiyong Islam. At dahil hindi nila kayang sirain sa kapanahunan ng mahal na Propeta sallallahu alaihi wasallam, nagplano silang may isang taong ipasok sa relihiyong Islam upang sirain ito sa pangalan ng Islam. At ito si Abdullah bin Saba. Si Abdullah bin Saba ay isang Yahud. At gusto niyang sirain ang ating relihiyong Islam sa kapanahunan yaon. At hindi niya kayang sirain ito sa pamamagitan ng pagiging isang Yahud. Pero pumasok siya sa Islam at naging isa siyang Muslim sa paningin ng mga tao, at dito nagsimula ang kanyang plano. Kaya si Abdullah bin Saba ay nagpala- nagpalaganap ng mga kabaluktutan na patungkol sa ating relihiyong Islam. Sinira niya ang ating relihiyong Islam at ito din ang naging founder ng mga Shia. So sa madaling salita, ang mga Yahud ay kasama sa plano nila ang pagpasok sa Islam upang sirain ito, at sila yung mga Shia sa kapanahunan yaon at hanggang ngayon. Kaya huwag tayong basta-basta